Uy. Malunggay yan, ah. Wag na to. Hindi sa'yo to. Isa. Dala. Wag ka na niyan. Wag ka na. Hindi yan kangkong. Malunggay yan. Siba sa gulay. Isa. Apakakulit mo talaga. Oh, kumakain talaga ng malunggay, oh. Pakakulit talaga, oh. Gusto yung malunggay. Magkinangkong, magmalunggay. Pusang to. Oh, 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 isa. Tama na. Tama na. Wala na ilagay sa ulam. Ikaw na ilagay ko sa tinola. Isa. Napakasiba sa gulay na. Ano, tama na. Nakakuha ka na. Tama na. Tama na. Tama na. <laughs> O, tirhan kita konti. Sa'yo na yan. Siba mo. Siba sa gulay ang pusa sa. Napakasiba sa gulay.